Gusto ko silang makasama at makatrabaho.
And your kapatid din. Oo. Tapos meron pa siyang series na in-announce na nga natin yung official poster kanina. Pwede na siguro you're doing your part of the Linlang, di ba?
Oo. Yes, hindi lang.
Ganda-ganda, no?
Maganda ang storya.
Iba din. Kung pwede, di ba, out of respect, pwede naman, Dreamscape din naman yun, pero at least ma-mention na natin. Meron tayo activation ng by Prime. Exclusive sa Prime Video po yun, mapapanood din lang. Okay. You know what? Nakakatawa lang. Exciting na nga itong first part natin. Today, gusto namin malaman mo na kung gaano kakamahal ng production. And in fact, ngayong hapon, we are happy dahil mas magiging exciting ito dahil today, you will be joined by the four lead stars po of Pira-Pirasong Paraiso. I'd like to call them Elisse Joson, Alexa Ilacad, Charlie Dizon, and Loisa Andalio! The future drama princesses, or if I may say, the drama princesses of ABS-CBN, joining the Diamond Star in today's... Oh, ang ganda ng eksena. Nay, at this point, request lang, Nay, for a photo op. Igitna natin. Gitna daw po. Ayan. Nay, tayo tayo para sa, ayan. Pasok, Regine Velasquez. Yung theme song. Ayan. Ay, kinikilabutan ako sa ganda ng thank you, Lord. The production for Hello, naimbita rin. Alright.
Partner, center.
Nasa ba center yan?
Center po.
Ayan.
Then to your right, please. To your right.
Dito. Ang ganda. I love it.
And to your left po. To your left.
And very recently, ito na po nilaunch natin ang ating official poster ng Season 2.
Ganda.
Okay. Now, you may now go back to your seat, and the four drama princesses may now occupy. Nagbabuckle ako ng major. I don't know what's going on. Nasa starstruck ako.
Nay, please, we'd like to hear this time from just Hillary, ano ba nangyayari naman? Elisse Joson!
Hello!
Greet everyone!
Magandang hapon, everybody. Ay, gabi na, gabi na ba? Sorry. Galing po kasi kami taping. Hindi na namin alam kung anong oras na. Ayan, hello everybody and thank you, thank you for being here with us. And Inay! Hello, hello po.
Correct, correct. Thank you, Elisse. And of course, Alexa Ilacad.
Yeah,
At, ayan, my God. Ang husay!
Hi, hi, hi everyone! Maraming salamat po sa pagpunta niyo ngayong hapon or gabi. Ayan. Thank you, Inay, for your presence, of course.
Yung kaka-activate ko lang ulit ng TikTok ko, nag 1.5 million <laughs> views yung vlog na apat sila. Unbelievable. Grabe, in 24 hours, nag 1.2 siya sa TikTok ko. Oh, makakala mo naman. And <laughs> I know. And of course, Charlie Dizon!
Hello, magandang hapon po sa inyong lahat and thank you po at binigyan niyo kami ng time today. And of course, welcome Inay sa PPP. Masaya-masaya po kami nangyari to.
Ako mismo na, happy ako seeing you, pero ngayon nasa starstruck ako sa inyong apat plus Inay pa. At itong, my God, Loisa Andalio. Loisa, grabe ka the past days.
Abugbog baby.
I know.
<laughs> Abugbog. Oo, yun na talaga. Yan po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po dahil nandito po kayo ngayong gabi para i-welcome po natin si Inay sa Pira-Pirasong Paraiso. Maraming salamat po, Inay, sa pag-oo na makasama po kami. Isang karangalan po. <laughs>
Sarap ng feeling, ano. Kanina may pinalabas sa VTR, bucket list ni Charlie and Alexa na makatrabaho. Further, ano pa, bakit, why? Growing up, you know naman who Maricel Soriano is, kaya siguro.
Of course, sino po bang hindi? It would be any actress's dream na makasama si Inay and napakaswerte namin.
First time? Di ba may movie kayo nila, ano?
Wala po, no po.
Wala pa yan.
No. Ayun. First time talaga in the flesh.
True. Charlie, bucket list mo rin, na nakita ko sa VTR.
Opo. Ako, idol ko po talaga si Inay Maria. Yung mga ginawa po niya dati, parang gusto ko po makagawa ng gano'n na parang bida kontra bida lagi yung mga characters niya. Yung kahit bida siya, parang gray character pa din, gano'n. Kaya sobrang hinahangaan po siya. Saka nag-sitcom din siya. Yung kumbaga naikot po niya lahat talaga.
Totoo.
Opo.
Oo.
Kaya nung unang eksena ko po sa kanya, umiyak ako sa banyo. <laughs>
Kwento nga ni Charlie, talagang umiyak siya.
Kasi sobrang na-overwhelm ako na eh. Parang di ko malabas yung acting. So umiyak muna ako sa banyo.
Yung first day dito sa 11th floor?
Sa 11th floor.
Ah, okay.
Opo. Tapos sabi ni Inay, anak, sabayan mo lang ako. <laughs> Yun yung sabi niya. Opo.
Okay. Elisse.
Ako naman po, nung unang araw na nakatrabaho ko si Inay, Hinawakan yung kamay ko ni Direk Raymond. Sabi niya, "Bakit ang lamig ng kamay mo, nak?"
Ah.
Alam mo na, Direk. Alam mo na kung bakit. Kasi sobrang nakaka-starstruck po talaga si Inay katrabaho. And madadala ka talaga. Yung parang,
Kasi pinaghandaan niyo din siya, sabi naman ni Direk talaga.
opo, kailangan.
Ito nga si Loisa, bihirang mag-take two daw ito.
At,
<laughs> Pero napatake two dahil sobrang
so ako nga, dapat pinaghahandaan ko yung ending, parang pagdating sa set, natigalgal ako. Eh, parang nawala lahat ng inaral ko.
may ganun nga daw.
As in, na mental block po talaga.
Oh, pero katrabaho lang ka sa The General's Daughter, di ba?
Opo, pero kasi sa General's Daughter, oh, sa standby lang po kami nagchichikahan.
Hindi kayo nagka-eksena masyado.
Wala po kaming ganong eksena masyado. Ngayon lang po sa Pira-Piraso. Kaya iba eh, nakakanginig ng ano talaga, ng, oo, di ba? Maninervyusin ka po talaga.
Paano, pa-tribute na lang yata ang narinig today. <laughs> Everybody has good words about you. So we will entertain questions from the press. Air partner, who is...
Yes, partner. Eto, pinaghandaan niyo rin ang questions. Yeah? Walang iba kundi si MJ Marfori of TV5.
Sino na naman yan? Oh my God, she made it!
Hi! Hello!
Yes!
Kapatid!
Yes, kamusta po kayo? Congratulations. Siyempre, nakatrabaho niya na nag-iisang Diamond Star. Hi, ma'am. Hello po. Yung question ko for the four girls para sa inyo, para sa inyong apat, ano yung pinaka-iconic na role ni Miss Maricel Soriano na tumatak sa inyo at natuto rin kayo dun just by watching her?
Sa sobrang dami po talaga mahihirapan. Ngayon nagdidiskunan kami kung ano yung sayo, ano yung sayo.
And then actually, pinag-uusapan lang po namin to nung huling taping namin, pati yung glam team namin, hindi yung mga makeup artists, we were talking na sa lahat ng pelikula ni Inay, paglabas mo ng sinehan, may napupulot ka. Aside from the iconic lines, pati yung talagang
Walang teri-teri.
Hindi, yung tipong,
Mga ganyan, di ba? Huwag mo akong materi-teri. Sasampalin ng malakas.
hindi, yung pag napanood mo yung pelikula niya, parang ano, mapapaisip ka, yung parang naguluhan ka din sa napanood mo, pero at the same time, napaisip ka talaga, may tinamaan sa'yo, parang ganon. So, yun siguro yung laging, yung tatak ni Inay Maria, yung parang may power talaga siya, lalo sa cinema, lalo yung mata po niya.
Totoo. Tatak Maricel Soriano, no?
Opo.
Audio pa lang eh, di ba? Alam mo siya na. Distinct.
Boses pa lang po.
True.
Distinct talaga nga.
Ikaw, Hillary. Ay.
Ako po kasi bilang Hillary, yung nakakatuwa nga po is magaling din po si Inay sa comedies. So, yung drama kasi alam naman natin talagang magaling talaga siya sa drama. Comedies din po, hanga ako every time na mapapanood ko siya sa mga sitcom niya, sa mga comedy. Kasi dun mo talaga makikita na Lahat ng pwedeng ipagawa kay Inay, kayang-kaya po niya. And nakakabilib na, actually, comedy is even harder than drama, I think eh. So, yung magawa po niya yung mga comedy stints niya, sobrang nakakahanga po talaga.
Are you having fun? Charot!
Oh, <laughs> iconic na rin yun.
Are you ready to have fun?
Have fun. Iconic na rin po yun. And of course, for the Diamond Star, may mga words of wisdom na ba kayong naibahagi sa ating apat na girls na talagang they could take with them even after this project?
Uy, kahit na late dumating si Miss MJ, hindi pa natatanong yung tanong na yan kanina.
Thank you.
Ang galing.
Actually, nag-ano na ako, scout na ako sa mga tanong nila. Sabi ko, hindi pwedeng umulit yung tanong ko.
Come to think of it, no, we'd like to hear from the Diamond Star, words of wisdom for the four.
Hindi, ang sabi ko sa inyong apat, di ba? Huwag kayong ma-intimidate kahit kanino. Kasi masisira yung acting nyo. Yung role nyo, parang makakain yun. Hindi kayo makikita, hindi makikilala, hindi magagampanan yung dapat yung gampanan. Pero alam na nila yung mga iba. Kasi yun naman may kasamang kalandian yun.
Ay, bongga po yun. Pakishare na rin po.
<laughs> Mga lipstick na gagamitin, yung mga ganon. At yung mga underwears na gagamitin.
So, ano pong lipstick muna yon?
<laughs> Basta, di ba? <laughs>
Tsaka, idadagdag ko nga po, ultimo pagtayo, nag-aano si Inay sa amin. Nag-o-observe talaga siya sa bawat isa sa amin. Nakakatuwa nga po eh.
Parang may pageant.
Pero ayoko nang sabihin kasi yung mga advice na yun, nakakahiya.
Personal kasi yun.
Personal, personal advice.
Live streaming. Naka-live streaming.
Wow nga, malalaman nila, pati yung underwear. <laughs> Pati, na-curious po kami, pero maraming salamat na po sa pag-share noon. How generous. Maraming salamat po.
You're welcome.
Thank you.